Ay isa pong napakaswerteng pagbati ang aking ipinapaabot dito sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana manawari ay ligtas kayo sa anumang uri ng kapahamakan at ligtas dito sa mga politiko, mga kawatan. Maiwas kayo dyan sa mga kawatan na yan dahil yan ay may mga nakakahawang sakit ang mga yan. Anyway, malapit na po silang mamatay. Pagtiyagaan nyo lang po at malapit-lapit na sila na lamunin ng mga crickets. <laughs> Ayan. Yan ang totoo dyan. Anyway po ay ramdam ko po yung inyong pagmamahal sa akin dahil napakarami po yung naidagdag na namang subscribers natin. Talagang feel na feel ko yung pagmamahal talaga ninyo sa akin. At napipil ko rin na mas mahal ninyo ako dito kisa kay Mike Abe Ilong. <laughs> O, di ba? Feel ko eh. Dahil talaga namang grabe yung mga naidagdag na subscriber natin. Tuloy-tuloy lang po. At dyan nga po, nagpapasalamat po ako sa mga bago nag-subscribe. Siyempre, ganun din po doon sa mga dating nag-subscribe na sa ating channel, Verana Live Studio TV. Ay kasama na po kayo sa mga suswertehin. Ayan. At maya-maya lamang po ay hearing na dyan sa Senado kung ito po ay hindi mapipigilan ng mga demonyo na nakaupo dyan at lalo na rito si Butod na ito. Actually, ito lagi yung ginagamit niya lagi na sandata itong kanyang butod. Kaya nga maraming beses na nadisgrasya yan ay hindi pa mamatay-matay. Ay papaano nga isinasalba siya ng kanyang butod na well, lalo pang lumalaki. Ayan. So, actually po, yung sinabi ko na po dyan ng isang vlog ko na baka po pupunta ako dyan sa hearing ay pero sa kasamaang palad po ay kwan, masyado po kasing mainit ang panahon talaga. Pero mayroon po akong inutosan dyan pero hindi ko na po i-elaborate pa rito kung ano ang papel nila kung bakit ko sila inutosan dyan. At siguro ang maipapayo ko sa dito kay Agent Morales, wag na wag kang magpapadikit dito sa mga, lalo na yung mga senador na kilalang kilala na talaga namang gusto kang patahimikin. Nandiyan na si Zubiri, nandiyan na si Jinggoy, nandiyan na itong si Bukbukin ng mukha. So huwag kang magpapadikit diyan, baka mamaya yan. Yan ang ito inutusan ni Butod na tatapik sa iyong balikat or tatapik sa iyong batok. Kasi yung batok ay open yan eh. So madaling-madali lang yan at Alam ko maraming kanyan, maraming mga lason yan sila. At actually, gawain din po natin yon, pero hindi ko po ginagawa sa masama yung alam ko. Pero alam ko po dito na ito po nga nalalaman nila dyan ngayon, lalo na yung mga in-import nila na galing India at saka kung saan pa yung isa na yon, ay alam ko po na alam nilang gumawa ng mga makakamatay sa pamamagitan lang ng tapik, sa pamamagitan lang ng kahit saan ka mahipo. Umiwas ka po dyan. Yun lang sinasabi ko. Dahil ito pong sinasabi ko nito, alam ko po dahil alam ko pong gawin yan. So yun po ang sinasabi ko sa inyo. Dahil nga, eh, wala na po talagang maasahan dito sa gobyernong ito eh. Lahat na talaga ito, mga kwanto eh. Mga kriminal ito mga ito. At tingnan natin ang takbo ng hearing. Mamaya-maya lamang po yan. Alas 10 yata mag-open yan or alas 10:30. So ayan po, abangan natin. At kagaya po ng sinabi ko, bagamat mayroon akong ipinadala dyan na magmasid or ano, ay basta sabi ko nga po kanina, hindi ko na po i-explain pa kung bakit ako nagpadala dyan ng mga tao. Ngayon, ang pagkakaalam ko ay itong si Morales, itong si Agent Morales ay dadamputin niyan. Pero tingnan natin kasi malakas yung ating mga nakukuhang mga impormasyon na sapin-sapin na kaso ang itatambak nila rito kay Agent Morales, at pagdating nga dyan sa Senado, iyan ay dadamputin nila. Pero nagsabi na po si Senador Bato de la Rosa na kung saan sa loob ng Senado hindi niya papayagan na dadamputin si Morales or isi-serve ang warrant of arrest sa kanya. Bagkus pagka nakalabas na lang daw ng Senado sa kanilang iserve yung warrant of arrest. Di ganun din po yon. Wala pong pinag-iba na talagang kahit talagang gogorgorin talaga nila itong si Agent Morales. Pero huwag kang magkan doon. Huwag kang mag-alala. Basta mayroon na tayong ginawa. At kaya nga may tao ako diyan. So, ganun lamang po yon. At ako po kasi sa totoo lang po, hindi na po talaga ako <clears throat> pwede doon po sa masyadong napakainit ang panahon. So, wala po talaga. Hindi na po kaya ng katawan ko yung masyadong mainit. Kaya nga po, halos sa Kung nasa labas man ako, talagang naka-on. Lagi, walang patayan po yung aircon ng sasakyan kasi talagang hindi ko na po kaya yung init ng panahon. At kung nandito naman po ako sa opisina, ay talaga 24 hours po ako na nandito, 24 hours din po nakabukas ang aircon. Talaga pong kwan. Hindi naman po sa kartihan yan. Kasi unang-una, sanay, sanay na sanay po ako. Dahil naikwento ko rin po yun sa inyo na nung na-stowaway ako dyan sa Maynila at sa ilalim ako ng truck natutulog, lahat po ng balat ko, wala kayong makitang balat maging sa mukha ko, kundi kagat lahat ng lamok yan. Kaya lang po ay, kaya po huwag po kayo mag-iisip sa akin na nag-iinarte. Wala pong kaartihan ang ako sa katawan ko, wala po. Kaya dangan nga lamang siguro dahil nga imagine niyo naman 175 years old ko na. Sa December po, 176 years old ko na. So ibig sabihin lang po yan ay bagay matagal-tagal pa tayo magsasama dahil mayroon pa tayong 25. Pagkatapos po ng December, mayroon pa tayong 24 years na pagsasamahan dito dahil sa eksaktong 200 years old ko, doon pa lamang po ako mamamatay. Kaya po, ganoon na lamang po kalakas ang loob ko makipaghamunan ng patayan dito sa mga animal na ito dahil alam ko po na kahit na bombahin nila ako, kahit na harangan ako ng kwan, ng kahit na anong missile, hindi po tumatalab sa akin yung mga yan. At kaya ganoon na lang ang lakas ng loob ko na makipaghamunan ng patayan or huwag man makipagpatayan, sila mismo ang babaril sa akin. Kaya lang, sinasabi ko lagi may pustahan. So yun po yun. So alam nyo na po na sa December ay birthday ko. Yun po yung pang 176 years old ko. So ibig sabihin mayroon pa tayong 24 years na pagsasamahan. Ayaw ko na po sana eh. Ayaw ko na po sana talaga. Gusto ko na pong makasama talaga si Lord eh. Sa totoo lang. Kaya lang nung minsan na kwan na naging kaluluwa ako, naikwento ko naman po yan sa vlog ko, na namatay na po ako ng isang linggo, hindi po ba? Pero nandoon na po ako sa ating Panginoon, sabi niya, bumalik ka dahil mayroon kang dapat na gawin pa sa ibabaw ng mundong ito. Sabi niya ganyan. So, ito na siguro. Yung lipulin ko, itong mga animal na mga politikong mga kawatan na ito na siyang nagpapahirap dito sa mga kababayan kong hanggang ngayon ay wala nang makain. Marahil ay ganun ang mensahe ng ating Panginoon kaya hindi ako tinanggap, pinabalik ako. At ito, nandito ako ngayon.
So, napakahirap paniwalaan yung mga ganitong kwento. Sobra, maging ako, kung ako ang lalagay sa inyo at mayroon akong napapanood na kagaya nitong Verana na nagsasalita ng ganito, hindi rin ako maniniwala. Pero yun po ang totoo eh. So, kaya ko lang po sinasabi ito dahil para lang po ninyo malaman. Kaya po doon sa mga nag-worry na baka kung ano mangyari sa akin dahil sa ganitong mga pananalita ko, wag po kayo mag-alala. Katunayan po yung tadtad ng bala yung likod ko. At darating po ang araw. At makikita nyo rin po at mahuhubarin ko po itong mga damit ko at ipapakita ko po sa inyo yung mga bakat ng mga islam. Kwan po yan eh. Lahat po yan, tadtad po yan. Dahil ang mga panahon ng Hapon ay talaga namang niratrat ako ng niratrat. Pero siyempre, kailangan mo magpatay-patayan. Oh, pero nakadikit lang po yung mga bala na nandyan sa likod ko. Mayroon din po yung ordinaryo lang. Mayroon na rin po mga siguro mga may 10 na rin pong bumaril sa akin. Na walang kinalaman doon sa mga panahon ng Hapon. Mga 10 siguro, more or less mga 10 na po yung bumaril sa akin at ganun din po, dumidikit lang po yung islam. So, kaya ko lang po sinasabi ito para alam lang po ninyo at para hindi kayo mag-worry sa akin. At pasalamat pa nga po ako eh. Yung halimbawa meron talagang gustong pumatay sa akin, ako pa ang magbabayad. Kaya nga sabi ko, di ba, ipoposta ko lahat kung ano. Ibig sabihin, pag napatay nila ako, di patay na. Nandiyan naman yung itinaya ko, di ba? Ganun lang kasimple. Gustong gusto ko na pong mamatay. Gustong gusto ko na pong nandun na sa piling ng ating Panginoon dahil hindi ko na po kayang tiisin itong mga nakikita ko na pagpapahirap itong mga animal ng mga politiko ito dahil diyan sa pagnanakaw nila. Kaya yun ang resulta, napakarami nating mga kababayan ang gutom. At ang sinasabi pa nitong sigadon na ilong na ito, isa pang ilong. Kalokohan lang daw yung mahirap ang mga tao. Tignan yung katarantaduhan. Kaya yun nga, galit na galit ako rito dahil nga, unang-una, ha, kaya nga naghahamon din ako na isama ko sila dito sa mga tao na mga regular na tinutulungan ko. Kung hindi man ako ang talagang totoo, ang talagang personal na nakakarating doon, nandito po yung mga tao ko. Sila po. Pero sa una talagang ako personal kong talagang pinupuntahan yan. Oh. Yan po yung pagpapabigay ko ng tulong. Bagamat hindi po tayo nagmamalaki rito, kaya binabanggit ko po ito, hindi po para magyabang.
Sumasagot lang po ako rito base dito sa sinasabi nito si Gadon Ilong na ito. Yan po yan. Kaya pwede kong ipakita, pwede kong samahan yung animal na yan at isa-isahin namin, puntahan ko ano ang kalagayan nitong mga kababayan kong talaga namang walang makain. Kaya ganun kalakas ang loob kong maghamon dahil alam ko sa sarili ko na alam kong puntahan itong mga tinutulungan ko. Tarantado lang talaga ang gagong to. Oh, yun ang dahilan. Kaya 24 years pa na manatili ako rito. Kaya yun nga sinasabi ko sa inyo, ipakita nyo lang po na yung pag-subscribe nyo rito sa VERANA Live Studio TV at doon po tayo magdidesisyon kung papasukin ko ang politika. Dahil paulit-ulit ko naman po sinabi sa inyo, hindi po ako papasok sa politika para na mag-stay na matagal dyan. Isang buwan lang po, hanggang 2 buwan ang maximum ng pananatili ko dyan, either sa Senado o sa Kongreso. Hanggang 2 buwan lang po yan. Hindi ko po kailangan ang politika. Hindi ko po kailangan. At katunayan, halimbawa man, nakuha ako dyan, mapunta ako dyan, yung 2 buwan na magiging sweldo ko sa inyo po mapupunta yan. Dahil sinasabi ko po rito, hindi ko na po kailangan ang pera. Kaya ko lang po sinasabi yan na papasukin ko ang politika, depende po yan kung marami na tayong subscribers na kailangan na nating ilaban yan. Pero uulitin ko lang po, may mission lang po akong dapat gawin. Unang-una, kung hindi ko pasukin yan, hindi naman po ako basta-basta makakapunta dyan sa mga opisina nila. Hindi po ako pwedeng makapasok dyan sa Senado or sa Kongreso. Dahil napakarami pong mga chichiburitz yan, i-interviewin ka dyan, ng mga bodyguard yan or ano pa, hindi po basta-basta. Kaya yun po ang naisipan ko na para mapalapit dito, para sa ganon ay malaya akong makapunta sa mga opisina nitong mga animal, mga bayawak na ito, mga kawatan na ito. At doon ko na bibigyan ng sobre yan mga yan. At sisiguraduhin ko po, doon sa sobre na mabuksan lang po nila yung sobre. At umalingasaw lang yung amoy Victoria's Secret. Tapos na po ang kwento. Wala na po tayong pag-uusapan dyan. At kung malipol ko man ito, mga ito, mabigyan ko ng mga sobre yan at matudas ng lahat yan, hindi nyo na rin po ako makikita rito na para magbablog ako rito. Dahil sinasabi ko po rin, hindi po ako vlogger. Nagbablogger-vloggeran lang po ako rito para sa ganun ay Malaman lang po ninyo yung hinaing ko, malaman lang po ninyo yung galit ko dahil dito nga sa mga kababayan ko nga na napupuntahan, grabe, pag makita nyo, sisiguraduhin ko sa inyo, maiiyak kayo. Lalo't ako, kilala nyo ako, napakababaw ng luha ko. Kilalang kilala ninyo ako dyan. Kaya, sa totoo lang, hindi na po ako, hindi po sa tuwing pupunta sila doon para mamigay ng konting tulong, hindi po ako sumasama. Kasi nga po, yun na lang po, sabi ko nga, pag binuksan ko yung kaldero nila na halos makikita mo doon na isang buwan, isang taon na yata hindi nalalapatan ng kanin yung kaldero nila. Doon po eh. Kaya ganun na lang po ang galit ko. So, yan po ang sinasabi ko sa inyo. 2 buwan lang po ako mananatili dyan kung sakasakali ilagay ninyo ako sa Kongreso or either sa Senado, 2 buwan lang po. At pagkatapos nga po ng misyon ko na yun, hindi nyo na po ako makikita. Kasi sisiguraduhin ko lang po sa loob ng 2 buwan ay malipol ko itong mga kawatan na ito. Tingnan nyo, ang dami-dami na naman pumaporma. Ang dami-dami na naman nagpapapansin ng mga dating politiko na wala namang ginawa kundi mangawat ang mangawat. Pangalanan natin itong si Panfilo Lacson. Nagpapapansin na naman dahil at tatakbo na naman yan. Pero siya ang gumawa ng concurrent resolution number 10 na kung saan ayan ay hindi na kailangan magsumite sila ng resibo ng kanilang mga ginastos. Basta i-certify lang nila na ito ang ginastos nila. Tapos na ang kwento. Wala na. Grabe. Tingnan niyo ang kawalang hiyaan itong mga animal na ito. Kaya natural, aayunan lahat ng mga politiko yan, mga senador na yan. Gumaya na rin itong kongreso na yung ako, kaya ginawa na rin yan tambalos-los. Oh. Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dyan pero walang resibo. Samantalang, kung inyong pag-aaralan ang batas sa Amerika, ultimong parking fee nakasulat doon. Yung mga mambabatas sa Amerika, sinasabi ko sa inyo, makikita nyo, parking fee. Ilalagay nila yan, isusumite nila. Bukod tangi na nandito tayo, samantalang napakahirap natin nga bansa, kaya naman pahirap pa lalo ng pahirap itong ating bansa kasi dito nga sa mga kawatan na ito. Yan lang sa concurrent resolution number 10 na yan. Oh.
Kaya lahat yung mga yan demonyo. Kaya dapat na talaga yung mga yan lipulin na. Wala na pong makakagawa niyan. Maniwala ka sa akin, yan na lang lagi nang yan ang mangyayari dyan. Hindi na po makukuha ito. Hindi na po magagamot ito dahil stage 10 na po na kanser itong mga ginagawa nitong mga politikong ito. Yan ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang paghihirap nitong ating mga kababayang Pilipino. Tapos sasabihin ni Gadodo, ilong na ito, nagatroso ang ilong nito. Wala raw naghihirap. Kalokohan lang daw yon. Imagination lang daw. Tarantado. Kaya nga sinasabi ko, kung imagination yan, di sana wala na akong tinutulungan. Oh. Kung ito sana mga tinutulungan ko, ay talaga naghihirap-hirapan. Di, pasalamat ako at wala na akong tutulungan. Tarantado talaga itong gagon to. Oh. Hindi na mababago yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya ang sinasabi ko sa inyo, hindi man ako makarating dyan sa Kongreso at saka dyan sa Senado, huwag na huwag na kayong boboto ng mga nandyan na. Yung mga re-electionists o yung mga dating mukha ng mga animal na mga putang inang mga yan, huwag na kayong bumoto. Kung maaari lang, huwag na kayong pumunta sa presinto para bumoto. Yun at yun, maniwala kayo sa akin. Hindi na mababago itong korupsyon sa Pilipinas na ito. Hindi na. Maliban na lang yung sinasabi ko na kapag ka inilagay nila ninyo ako dyan sa Kongreso, sa Senado, sisiguraduhin ko sa inyo, malilipol yung mga yan. Magpapanibagong mukha tayo ng mga politiko. Lilipulin ko yan. Sa anong paraan? Hindi ko lilipulin para babarilin yan. Oh. Dahil hindi na uso ang baril. Di ba sinabi ng Picoy? Diyan sa hearing na yun, doon sa CCTV video na yon, hindi na uso ang baril ngayon. Ang uso na ngayon yung magkakaroon na lang ng sakit sa puso. Ibig sabihin itong Picoy, ibig kong sabihin dito, may alam itong Picoy na ito at saka Kumar na yan. Alam nila, napakasimpleng gawin yan. May alam sila. Kaya yun ang sinasabi niya. Tama nga naman. Kasi kung babarilin, maraming investigasyon, posible naman talaga na matitres kung sino yung bumaril. Pero dito sa pasasakitin, bibigyan mo ng sakit ng puso, itong gusto mong gurgurin, hindi matitrace yan. Oh, di ba? Kagaya nung isang namatay dyan, di ba?
Hindi na ako magbabanggit ng pangalan pero yan napaka-healthy. Pero anong ikinamatay? Ha? Kanyan, cabinet secretary yan. Ano ikinamatay? Inatake. Samantalang napaka-healthy ang taong yan. Oh, di ba? Kasi kung hindi nila gusto, papatay nila sa pamamagitan ng pagsakit ng puso. Alam mo, ginagawa nila sa sakit sa puso yan? Sino nga sinasabi ko na pagka naidampi nila yung palad nila na mayroong lason, tagos yan sa puso. Yun kaya sinasabi ko rito kay Agent Morales na huwag magpapadikit sa kahit na sinong senador diyan, lalo na yung identified na talagang pumipigil dito sa pag-hearing nitong PDEA leak na ito. Dahil baka yan mismo, nasa palad na niya yung idadampi dyan sa batok nitong si Agent Morales. Oh. Di ba? Magkakasakit sa puso yan. Mayroon din po yan yung lahat ng organ. Magmula baga, kidney, pancreas o ano pa yan. Ha? Tatlong chemicals lang po yan. Lahat na ng organs mo matutunaw. Oh. Doon lang sa may maamoy ka lang. See? Ganun kabagsik. Kaya tama yung sinasabi ni Picoy na hindi na gagamitan ng baril si Morales kung sakali. Pero ba, mabalik tayo dito at yun po ang abangan natin. Kaya mamaya-maya lamang po yan ay hearing na sa Senado at yun at sana ay ipatawag na lahat yan ni Bato de la Rosa. At sabi ko nga, Senador Bato, huwag kang matakot. Unang-una kung ang iniiwasan mo yung hindi ka na itataas ang kamay nitong bangag na presidente nito, lalong yun ang katakutan mo pag itinaas yan. Dahil once na itinaas ni bangag yung kamay mo sa susunod na eleksyon, lalo kang matatalo. Dahil unang-una, lahat ng i-endorse nito, wala nang buboto diyan. Maniwala ka sa akin, sa Senador Bato. Manindigan ka na lang kung saan yung tama. Hindi kita sinusulsulan para manindigan ka sa kabaluktutan. Kundi ang panunulsol ko ito, manindigan ka sa katwiran, ipaglaban ang katwiran, at huwag panatilihin yung mga kasamaan na nangyayari dito sa atin. Oh.
Ganun lamang po yun. Hindi mo kailangan mag-alala dyan. Ngayon, sinasabi ko naman sa iyo, alam ko naman yun, na talagang wala ka pang naiipon dyan dahil either 300 million hanggang 400 million ang ginagasta ng mga senador para makakandidato. Alam ko wala kang ganung pera. Pero ayaw ko na magyabang yan na magyabang dito dahil mag-usap na lang tayo. Pero kung yung bagay na yun, ay siguro pwede ko nang sagutin yun. Kaya wala kang dapat katakutan. Ganun lamang po kasimple. Ngayon, tayo nga, ulitin ko lang po sa lahat po ng makakapakinig dito. Kaya po, ang napakahalaga po nito, sa tuwing mapapanood niyo po ang walang kakwenta-kwentang mga video kong ito, pakiusap lang po. Kahit walang kwenta para sa inyo ang sinasabi ko rito, paki-like na po, pakipindot na po yung like para sa ganun ay malawak po ang mararating nitong aking sinasabi rito, bagamat walang kakwenta-kwenta ang mga video kong ina-upload yan. Basta ang mahalaga po doon, pindutin niyo po yung like. Kung maaari, i-share niyo na po ito. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, yung mga kamag-anak po ninyo, at sabihin niyo pong mag-subscribe na rin. Kung meron po kayong mga alagang pusa, manok, aso, bulungan niyo na po yung mga alaga niyo, mga aso, manok, pusa na yan, na mag-subscribe na rin po dito sa VERANA Live Studio TV para maging masaya <laughs> tayong lahat. Hindi po ba? <laughs> Di ba? <laughs> Yan po yan. At ayaw ko na magkwento kung anong nangyari na naman kay Butod. <laughs> Pero siguraduhin ko sa inyo, pag nagkwento ako yun, nangyari ngayong araw lang. Ngayon, sariwang-sariwa lang po yun yung nangyari sa kanya. Pero again, sinalba na naman siya ng kanyang butod. <laughs> Ayoko na po dahil nakakasawa na. Pero yung butod pa rin niya ang nagsalba sa kanya. Anyway, at bago po ako tuloy magtapos, mga minamahal kong mga subscribers, nais ko pong wala pong humpay ang aking pasasalamat sa inyo. Dahil ayun po, alam ko po at ramdam ko po yung pagmamahal niyo sa akin. At ramdam ko po na mas mahal ninyo ako kisa dito kay Mike Ilong na ito. <laughs> Di ba? At ang pagpapala nawa ay sumainyo. Maraming maraming salamat po.